We were in Taiwan, and that morning, nag-breakfast po. Sabi ko kay Marlon, saka kay Joanne, can you join me sa kwarto mamaya? Sabi niya, opo. So, dumating po sila dun sa kwarto. And I shared to them Psalms forty-two verse seven. And it says na going deep about worship. Sabi ko sa kanila, ang pagsamba dapat lumalalim tayo sa pagsamba sa Diyos. Psalms forty-two verse seven, can we show? Sabi po, deep calls to deep in the roar of the waterfalls. Pakisabi po, all your waves. Uh, dumadating po ang presensya ng Diyos sa iba't ibang larawan. Minsan, dumadating ang presensya ng Diyos sa parang ulan. At ang ulan, no, pag nabasa tayo, nare-refresh po tayo. Pakisabi po, refresh. Kaya ang awit natin, times of refreshing. Ngayon. Minsan naman, ang presensya ng Diyos ay parang batis, parang tubig, parang balon. Kaya pag nakakainom ka, nare-refresh ka rin. Naramdaman na ho ba yung uhaw na uhaw? At pagkatapos niyong uminom eh, sabi niyo, ah. Pero ito pong awit na to is about waves. Minsan po, ang presensya ng Diyos ay dumadating na parang alon. Ang alon po ay paulit-ulit dumadating. Ang alon ay pwede kang dalhin sa pangpang. Pag humahampas po yung alon, lumilinis po yung pangpang. Pero yung alon minsan pwede kang dalhin sa malalim. And this song na nagsasabi na, Panginoon, walang makapagdadala sa amin sa malalim na pagsamba maliban sa iyong banal na Espiritu. Kaya yung unang linya ng awit, para lang ma-appreciate nyo pag kinakanta nyo. Nakalagay eh, parang alon sa dagat, ika'y dumating. Parang alon sa dagat, kami akayin. Magpapatianod, kami ay ihatid. Ikaw lang. So, so what is the essence? Wala pong makapagdadala sa atin sa malalim na pagsamba maliban sa banal na Espiritu Santo ng Diyos. That is the essence of the song. Sampung segundong pagpalakpak para sa banal na Espiritu. Pwede po yung mas malakas. We honor you, God, the Holy Spirit. We give you the freedom to bring us to a deeper worship this morning. Somebody shout hallelujah!
At laging sundin. Oh, at sasambahin, kami akayin at iyong dalhin hanggang marating ng langit ng pintig ng iyong puso na nagsasabi, ika'y manatili sa aking piling at iyong dinggin, ako'y mahalin at laging sundin at sasambahin. Pakitaas mo ang kamay, mahinang tinig, hindi mapapagod ang pusong ito. Pakisabi po sa Panginoon, na awitan ka at paulit-ulit ka naming mamahalin at paglilingkuran. Magsasawang ika'y sambahin bawat sandali, papuri ko'y himig. Sa huling pagkakataon, hindi, hindi mapa. Nakataas po ang ating kamay, awitan, di magsasawang bawat sandali, papuri ko'y himig. Bibigyan ko po kayo ng saglit na yumuko and have your moment. The Spirit of the Lord is touching the place. Just have your moment. Maybe prayer, maybe silence. Allow the Lord na katagpuin kayo ngayong umaga. Mahabaging Diyos, aming Ama, mahal na mahal ka po namin. Nais ka po namin sambahin. Nais ka po namin paglingkuran. Kahit sa kakaunting lakas at kakayanan na meron kami.
Allow us to love you this morning. Allow us to draw near to your heart. Allow us to sing your praises this morning. Allow us, allow us, O Lord, allow us. We love you, Father. We love you, Father. Huling awit po, mas malakas. Hindi mapapagod. Hindi mapapagod ang pusong ito. Na awitan ka at mahalin. Mas malakas. Di magsasawang ika'y sambahin. Bawat sandali, papuri ko'y ibigin. Kami akayin iyong dalhin. The people of God, hanggang marating na ang langit. Hayaan mong marinig namin ang inyong tinig ngayong umaga. Sa aking piling at iyong dingin.